Kasama mo sila ng araw-araw, ng weekdays, tapos ano pa, ah, puro chismisan, puro away, di ba? Parang nakakatamad pumasok, di ba? Yun. <laughs> Eh, ito na naman ako. Nag-iikot-ikot lang. Whew. Hindi ko alam kung nasaan ako eh. Tingnan mo yung mga ano na mga ano ba yun? Halloween na eh, mag-Halloween. <laughs> Kaya marami na naman display. Hindi ko alam kung nasaan na ako, pero ang ganda ng lugar. No? Napakatahimik. Lahat ng lugar dito tahimik eh. Pagka ganito walang pasok, lalo na ngayong linggo. <laughs> Huh, na, nung ano ba to? Meron akong gustong i-ano sa inyo ha. No? Ano ba? Meron kasi mga nagtatanong sa akin kung marami daw ba akong kasama mga Pilipino sa sa Maple Leaf, no? Saka is it a good thing or a bad thing kung kung mas maraming Pilipino o mas iba-ibang lahi yung mga kasama, no? Eh, alam mo naman meron meron positive at negative side sa mga ganyan, di ba? Eh, dito sa ano, sa yun nga, yung lagi yung sinasabi, hylife dun sa Neepawa. Talagang ano dun, ninety-five percent mga ano, mga Pilipino na, no? Saka ano raw, ang balita ko dun, 'di ba nagsara na yung ano, yung hylife, yung hylife U S A. Ano raw, yung ibang mga tao bumalik diyan sa ano, sa bumalik diyan sa Neepawa na hylife. Eh, yun nga. Kasi ano rin, balita rin to sa mga ano ko, sa mga kakilala ko diyan sa hylife na ano nga, hindi maganda, ewan ko ah, si Jasmine din, inaano, sa, ano yung magkakaibang istorya eh. Yung sa natatanungan ko na kaibigan, ano raw, masyado ng toxic kasi nga puro mga Pilipino yung mga kasama, ganun. Pero pagka si Jasmine naman yung nagkikwento, okay naman daw kasi ano siya eh, uh, alagang-alaga daw siya ng mga, ng mga ate niya doon, mga Pilipino rin. Kaya hindi rin lahat, hindi pare-pareho ng ano, ng ng kwento. Depende siguro sa mga nakakasama nilang Pilipino. Siyempre alam mo naman yung mga tao, iba-iba naman ang ugali ng mga tao eh, di ba? Kaya yun. Pero sabi nga nila, karamihan sa mga nagko-comment sa ano ko, sa mga videos ko ah, na lalo na yung sa TikTok ko na video na yung tungkol sa palagi nag-aaway yung mga nang-aaway yung mga ano, naglolokohan yung mga Pilipino, mga ganyan. Madalas na comment dun, kaya they rather have ano raw, ibang kalahi na katrabaho. Kasi nga, yun nga, masyadong toxic yung mga Pilipino.
Eh, sabi ko nga, depende pa rin yun sa makakasama mo, yung mga, mga ma-, nasa paligid mo na Pilipino. Eh, pero yun nga, karamihan. <laughs> Karamihan daw talaga toxic mga Pilipino. So, dito sa ano, sa hylife, eh sa Maple Leaf, ano rito, diverse talaga yung ano, yung mga tao. Ah, hindi hindi ano, hindi, ang ganda rito. Tignan niyo yung lugar, oh. Ha? Napakatahimik na neighborhood. Ano, ah, halo-halo yung lahi dito sa Maple Leaf. Ano, ah, Ukrainians, ah, Indians, mga Chinese, ah, mga Nigerians, mga ano, ganyan yung mga lahi dito sa ano, may Russian pa nga eh. Yung kasama ni Jasmine, Korean. <laughs> First time ko nakakita ng Korean dito. So yun, okay naman na mas ano, mas may kasama na iba-ibang lahi. First of all, maano, ma maaaral mo yung mga ano, yung culture ng ibang lahi. Bukod sa mga Pilipino, matatanong mo. Tulad nung sa linya namin sa loin line, katabi ko si katabi ko eh ano, ah, sa kanan ko Chinese, tapos sa kaliwa ko Ukrainian. Kasi yun lagi yung mga katabi mo, makakatabi mo sa linya. Nasa ano kayo, parang nasa line up kayo na gano'n. O, yun, naka-, natatanong ko si ano, si Teo, yung Chinese, na kung ilang taon na siya, kung paano yung, yung buhay niya sa China, bakit siya lumipat, mga ganun. Kaya nakakatuwa rin na iba-iba yung ano. Saka ano sila, uh, mas, mas friendly sila na katrabaho. Kasi syempre, hindi mo nga naman ganun kaka-close eh. <laughs> Yung kumbaga, sa trabaho mo lang nakikita, hindi, wala, ano, wala mga chismis-chismis, ganyan, walang mga, ano, yung mga backfighting, mga, mga inggitan, mga ganyan, wala. Eh, kaya mas, mas preferred ko rin talaga dyan sa, ano, sa Maple Leaf. Dahil nga sa diversity ng tao. Saka ano sila, ah, kailan ba sila huling kumuha ng ano, ng, ng mga Pilipino? Ah, ano, last February pa. Meron mga bagong dating dyan, mga Pilipino, pero galing hylife din, lumipat. Nasa ano yata silang lahat, nasa, nasa sanitation. Merong isang nasa belly line, yung shout out yung nakasama ko kay, na, nakita namin sa superstore na kuya. No? Pero okay naman. Bukod dun, sila na lang yung huli ko nakita na Pilipino na nakapasok sa Maple Leaf.
Tapos karamihan nung huli, itong huli, ano, mga blue hat namin yung mga bago, bulto sila, mga El Salvador. Yung mga El Salvador yan. Mga hindi pa sanay mag, ano, mag English. Kaya pagkakausapin mo sila, parang paisa-isa lang yung English nila. <laughs> Ganun. Pero ayos naman. Yun, yun lang yung inaano ko na kagandahan ng ano, ng iba-ibang lahi. Walang masyadong ano, walang toxicity sa ano, sa workplace. Kasi ano yan eh, uh, mas magandang maiwasan mo yung yung ano, yung kaka-stressan mo na ugali ng mga kasama. Kasi kung stress na yung yung ay kung toxic yung lugar nyo na pinagtatrabahuan, tapos otso oras kang nandun, di ba? Kasama mo sila ng araw-araw, ng weekdays, tapos ano pa, uh, puro chismisan, puro away, di ba? Parang nakakatamad pumasok, di ba? Eh kung ganyan, focus ka lang sa sa trabaho mo, tapos makakausap mo mga ibang lahi, eh mas okay na ako sa ganun. Sabi ko nga eh, lagi yung sinasabi sa mga post ko, eh, di ba galing ako sa opisina dati. Yun ang gustong-gusto kong naiwasan ko, yung stress sa trabaho. <laughs> School yata to. Ano ba to? <laughs> Hmm. So yun, ano yun, sabi ko nga sa inyo, merong positive side, merong negative side na makakasama mo mga Pilipino rin or ibang lahi. Hindi naman pare-pareho eh. Maple ba yan? Maple Leaf? Wow, cool. Oh? Maple Leaf. Pero dilaw na. Oh. Diba? Cool. Ang dami rito. Malapit sa B U na lugar. Pero mas maganda sana yung kulay pula na ano eh, no, na Maple Leaf. Doon namin nakita yun sa ano eh, sa doon namin nakita sa Winnipeg. Pwede bang pumasok rito? Ikot nga tayo. Yung unang-unang video na nakita ko sa Brandon eh, nung nag, ano ko, syempre sa YouTube, di ba? Titingin-tingin ka. Unang-una ko nakita na video dito yung mga naglalakad ng mga matatanda dito sa B U. <laughs> Ayan o, B U. Diba? Parang ngayon lang ako pumasok dito sa B, sa hall ng, hindi naman sa hall, sa ano ng B U. Unang-una ko nakita na ano, na video yung mga naglalakad ng mga matatanda dito. <laughs> Wala, wala pa akong makitang ano eh, mga nag, nagba-vlog-vlog dito eh. Ngayon siguro purgang-purga na kayo sa pinapakita ko sa Brandon City, no? Lalo na yung sa mga nag-a-apply papuntang ano, Maple Leaf dito sa Brandon, no? Pwede kayang umikot yan? Ikot tayo, try natin.
Pasok tayo dun sa ano nila, sa campus nila. <laughs> Let's explore. Yep. Ayan, ito yung campus ng ng B U. Ah, ayan. Ay, against the light. Bookstore, science, student, no, mga ganyan. O, ayan. Para lang makita niyo yung loob ng B U. Kasi karamihan ng mga nag-aano rito, nag lumilipat galing Neepawa or sa ibang lugar, ito yung pinupuntahan, ma- makapag-aral yung mga anak nila dito sa uh, ano sa Brandon University. Oh, ayun, Harvest Hall. Ang laki, no? Lawak ng lugar nila. So yun, inikot ko lang kayo para lang makita nyo. At ako rin, para makita ko rin. <laughs> Hindi ko pa nakikita ito eh. Ah, diba? Huh, ang lamig na, hanip. Alas singko na yata. Wala lang, ikot-ikot lang tayo. Student Union. Yun yun. So ayun nga, yung tungkol nga sa ano sa diversity ng lugar ng Maple Leaf, no? Yun ang pinakagusto kong ano rito, ng ano rito ng Maple Leaf. Halo-halong lahi. Hindi sila yung nagpo-focus ng kukuha ng isang lahi, ganun. Ano, yung mga katabi ko sa locker, mga Nigerian, ganyan. Tapos mga Indiano, mga Indiano na ano,
Max, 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 oh wow, talent.
hindi, hindi, hindi na lang ako mag-talk, pero putok. <laughs> So yun, wala. Yun lang naman yung gusto kong ikwento sa inyo. Maganda naman na mas ma, para sa akin ha, mas maganda naman na mga kasama mo sa trabaho, ibang lahi na lang. <laughs> Kasi talagang nature ng mga Pilipino yung mga ano eh, mga maging toxic eh. Hindi ko alam. Eh, nangyayari dyan sa Pilipinas, di ba? Ano sila, yung ano ba to? Ah, puro chismis yung laman ng ano ng mga balita, yun yung mga nagte-trending tungkol sa ano, tungkol sa tungkol sa paligid, mga chismis, ganyan. Eh dito, kung ibang lahi yung mga kasama mo sa trabaho, isa yan sa mga iiwasan mo, di ba? Ha? Sige na. At ako'y uuwi na. Edit ko na lang itong mga video na to, mga pinagsasabi ko, no? Parang gusto ko nang mag, ano, eh, mag daily vlog eh, tulad nila ano, eh, Wil Dasovich eh. Kaya lang hindi ako kasing gwapo nila Will eh. <laughs> Hmm. Sige na, like, share, subscribe, bye, mga ganun. Paalam.